Hoy, mamaya ka na dumaan. Hoy,
Magandang umaga po sa inyo lahat. Ngayon ay ipapakita namin ang kwento ng Ang Kwintas.
Noong unang panahon, sa napakagandang bansa ng Pransya, may isang kaakit-akit na babae na ang pangalan ay Matilda. Inaalagaan niya ang kanyang itsura at palaging nag-aalalang wala siyang magagarang gamit. Siya'y kasal sa isang hamak na clerk na si Victor, na nagtatrabaho sa ministro ng edukasyon at kumikita naman ng sapat. Palaging bitbit ni Matilda ang kanyang pag-alala.
Hay, ang ganda ng kasuotan ng babaeng iyon, samantalang ako, ni laso man lang ay wala.
Huwag kang mag-alala, Matilda. Hindi ba kahanga-hanga ang iyong kagandahan?
Noong gabing iyon, ang dalawang mag-asawa ay pumunta sa kanilang hapagkainan upang maghapunan.
Ito, mainit na sabaw at bagong lutong tinapay. Hindi ba ito kaaya-aya?
Ugh! Mainit na sabaw at normal na tinapay na naman? Kailan man lang ba ako makakakain sa isang mamahaling kainan?
At kaya si Matilda ay nagpatuloy na mabuhay na laging may gustong higit pa kaysa makontento sa kung anong mayroon siya. Isang araw, umuwi ang kanyang asawa na masayang-masaya.
Matilda, oh, para sa'yo.
Isa itong...
Isa itong imbitasyon na gaganapin isang linggo mula ngayon sa bulwagan ng ministro. Hindi ka ba masaya?
Masaya! Victor, sabihin mo nga, anong isusuot ko sa handaang yun?
Ah, siguro yung damit na sinusuot mo sa sinehan. Bakit ka umiiyak?
Kasi wala man lang akong pwede isuot sa handaang ganon.
Magkano ba ang bagong damit na ito?
Mga 400 francs?
Biglang namutla si Victor sa narinig yun ang eksaktong halaga na itinabi niya pambili para sa gamit niyang pangisda pag lumabas sila ng mga kaopisina niya.
Sige, kung gano'n ito kamahal, ibibili ko ito para sa'yo.
Ngunit habang papalapit na ang handaan, lalong hindi mapakali si Matilda.
Bakit ka malungkot? Hindi pa ba sapat ang bestida dito sa'yo?
Maganda naman siya. Kaso, wala akong alahas na pang-terno rito.
Bakit hindi ka na lang magsuot ng mga bulaklak? Hindi ba uso naman ngayon yun?
Bulaklak? Ah, pwes, malalaman ng lahat na napakahirap natin.
Yung lalaki, anong apelyido?
Hindi, hindi ako dadalo kung walang alahas.
Roca po.
Eh, bakit hindi ka na lang manghiram sa kaibigan mo? Si Gil, sigurado papahiramin ka ng kwintas niya.
Natuwa naman si Matilda sa ideyang ito at siyang bumisita kay Gil na siyang naging mabuting kaibigan sa kanya. Ngunit ngayong si Gil ay may maganda ng bahay at magandang buhay, pinalayuan ni Matilda ang kanyang sarili.
Nunez yun ano?
Opo.
Nagkwentuhan sila ng ilang sandali hanggang sa masabi na ni Matilda ang pabor niya kay Jean.
Pwede ba akong humingi ng
Ah, alahas ba? Marami ako niyan.
Nasasalamin ang kinang ng mga ito sa mukha ni Matilda. Marami siyang sinukat, ngunit wala siyang nagustuhan sa mga iyon.
Wala na ba akong ibang pagpipilian?
Teka, meron pa akong dalawang kahon dito.
Ito, pwede bang ito na lang ang aking hiramin?
Oo naman.
Sige, maraming salamat.
Sa gabi ng handaan, naging buo ang tagumpay ni Matilda. Siya ay nakipagkwentuhan at nagsaya lalo, lalo't na ministro mismo ang bumati sa kanya sa kanyang pagdalo.
Magandang gabi, mga binibini. Lalo na sa'yo, Matilda. Napakaganda mo ngayong gabi.
Sige, mauna na muna ako. Ang kalaban na yan ay nakasisira sa aking kasuotan.
Ang kawawang si Victor ay sinundan ng asawa sa kalye at tila ang gabing iyon ay isang malas na gabi dahil walang dumadaan na taxi. Naglakad sila hanggang sa may dumating na taxi at sumakay rito. Pagkababa nila sa taxi, ay sila kaagad ay umakyat sa kwarto. Pagkapasok nila sa loob, hinangaan pang muli ni Matilda ang kanyang sarili.
Hindi! Ang kwintas!
Ano? Nawala mo kwintas? Imposible yun. Sigurado ka ba sinuot mo yun?
Oo.
Eh dun sa taxi, nakuha mo kaya ang numero?
Hindi eh.
Sige, babalikan ko mga dinaan natin para hanapin ang kwintas.
Agad siyang umalis at iniwan si Matilda nang nag-iisa at nakaupo. Blankong-blanko ang isip. Pagkalipas ng ilang oras, malungkot na bumalik si Victor at siyang walang nakita.
Sinabi niya sa asawa niya na sumulat kay Jean.
Sabi, magpaabot ka na lang kay Jean ng sulat na ipinabot ko ang kwintas para ipaayos ito, para magkaroon tayo ng panahon para makahanap ng bagong kwintas.
At habang ginagawa ito ni Matilda, si Victor naman ay gumawa ng reklamo sa pulis at sa taxi driver. Pero walang balita sa kanila.
Para bibili na tayo ng kapalit ng kwintas.
Umikot sila kung saan-saan sa lahat ng mga alahero. Ngunit wala silang nakitang may kapareho nito. Sa wakas, may nakita silang may katulad nito sa isang tindahan.
Ginang, magkano ang kuwintas na ito?
Ay, yan, madam, ay nangangahalagang 40,000 francs.
Sige, sana maintindihan namin kukuha lamang kami ng pambayad.
Masakit man sa kanilang loob, pero binili nila ito. Nakiusap sila sa alaherong hintayin sila nito hanggang makakuha ng pera. Si Victor ay nagtanong na sa lahat ng kanyang kaibigan at nakakolekta niya ang sapat na pera para sa kwintas. Isinauli niya naman ito ni Matilda kay Jean at kinuha naman ito ng hindi tinitingnan. Pagkatapos noon, nagbago ang buhay ng mag-asawa. Binitawan nila ang mga katulong at lumipat sa mas murang renta. Si Matilda ay nagkuskos at nagmula sa iba't ibang bahay at ang kanyang mukha ay kumunot at gumaspang ang mga kamay.
Hindi, napindot ko lang.
Si Victor ay nagtatrabaho na sa umaga at sa gabi. Ngunit pagkatapos ng buong 10 taon na paghihirap, nabayaran na nila ng buo ang kanilang utang. Ngunit napakalaki na ng kanilang pinagbago.
Napakapangit na ng aking mga kamay. Ang aking buhok, nagkakaubos na.
Isipin mo na lang na mga hibla ng pilak mahal ang buhok mo para sa paghihirap natin.
Isang araw, habang naglalakad sa labas, nakita niya ang isang binatang sumasabay sa lakad ng magandang babae.
Jean!
Sino ang babaeng ito? Wari ko'y hindi ko pa siya nakikita.
Madam ba? Ah, ako ito, si Matilda.
Matilda! Mahal ko, ano nangyari sa'yo?
Kinuwento na ni Matilda kay Jean ang tungkol sa nangyari at napaisip niya siya na bayad naman na ang utang nila at mabuti na rin na umamin sa kanya.
Oo, pasensya ka na.
Sinabi mo bang nawala mo ang kuwintas ko at pinalitan mo ito ng 4,000 francs?
Oo.
Ngunit peke lamang ito!
Ano? Paano naging posible yun?
Pinagtag...
Mukhang elegante ang kuwintas na yun.
Ngunit pinagtagpi-tagping kristal lamang yun.
Hindi. Mukha akong katawa-tawa. Meron akong disenteng asawa. Masayang pamilya. Paano hindi ko yun makita?
Nagkaya ang kawawang Matilda ay natutunan ng leksyon. Kung siya ay nakontento lang sa kung ano ang mayroon lang siya at binilang ang kanyang biyaya, edi hindi sana nagkaganto.
Okay. As
Matilda, nakauwi na ako. Ang tanghalian na to, bulaklak para sa'yo. Sana magustuhan mo.
Ang gaganda! Para sa tanghalian ay nagluto ako ng mainit na sabaw at normal na tinapay. Ayos lang ba?
Siyempre naman, ayos na ako doon.